Happy birthday, Camila!
Birthday, Mek.
<laughs> Happy birthday to you!
Yeah.
Happy birthday to you! Hey! Sana all!
Ano yan, Nas?
Ha?
Salad.
Salad may kanin naman.
Salad ba yan?
Mabubusog ka pa agad.
Madaming pagkain.
Parang haba pa ng buhok mo.
Sa likod mo.
Hindi nga, di ba ang haba ng buhok niya? Kasi na.
Ang bilis mag-ano mo. Mas okay na siya.
Pwede start na tayo?
Kumakain. Ayan.
Bigay mo na siya ng bahala.
Birthday.
Birthday niya ngayon.
Para mas ano, mas bongga ba? May touch.
Ah.
Huwag mo man siya. Babalik pa lang.
Mamaya na, mamaya na.
Kita number 2.
Ano yung partner? Naligaw.
Kaya nga, di naman sumasagot. Ayan na.
Pangit na ba tayo? Oh, 3, 2, 1, start. So, happy birthday tayo. Ito, regalo namin.
Gracias daw.
Oh, sa amin lahat.
Thank you.
Ambagan kami.
Pasensya ka lang sa balot, ha?
Ako lang nagbalot niyan.
Sarap tutusukin minsan.
Huwag mo i-spoil yung ano natin.
Parang kinakabahan ako sa iyo.
Yung malaki muna, nak. Yung ano. Yung panggol.
Open ka lang. Oo, isa-isa. Huwag mong ano kasi may iba fragile. No, ito na lang kasi tabunan.
Ang ganda niyo.
Happy birthday! Maganda yan!
Isang anak. Starbucks!
Limited edition.
Starbucks limited edition. Wow naman, salamat ah.
Wala kami budget.
Ang sweet niyo naman.
Ang bilisan mo.
Bilis, bilis! Starbucks, oh, di ba?
Ayaw
Ano ba ako mamimili?
Natabunan eh.
<laughs>
Korea, dali mo.
Korea! From Korea yan. From Korea yan. Binili pa yan ng ano, ng aking brother-in-law.
Kayo, meron tayong dinner mamaya.
Starbucks, limited
edition.
This one.
<laughs>
Sibuyas! Sibuyas?
Sibuyas.
Para, wala lang.
Oo.
Sa'yo yan.
Sige, mamaya malong.
Ah, kaya pala.
Ayan, yan yung sabi ko sa'yo.
Bibigyan mo ko
Hindi, hindi yan ma'am. Hindi yan ma'am. Mga Microsoft
Oh, coffee time.
Alam nyo, grabe, hindi ko nahulaan na tasa siya. Hindi halata sa balot.
Kami dito ha. Diyan na lang kayo, bahala kayo.
Grabe.
Oh, sige lang, Pabs.
What's this?
Hello, ganda.
<laughs> Naligo ka.
Ay, may splash pa.
Dito!
Oh, di ba?
Oh, may sibuyas.
Wow, meron akong panghapunan. Grabe naman yung regalo niya. Effort ha.
Yes.
Grabe.
Ito yan.
Parang nahiya ako. Ayoko buksan.
Sige na.
Kinakabahan ako.
Basahin mo. Basta, basahin mo pa. <laughs>
Toothbrush.
Wow, ganda ng
Toothbrush.
Hindi nyo? Tago natin.
Toothbrush.
Madam na madam ka na.
Ito last. Wala na yung, ay, meron pa isa.
Uy, ang dami niyang regalo.
Oo, mahal ka namin eh.
We love you. Grabe.
Nakakain ako dito.
Sandwich yan.
Ang sarap nito. Nakatikim na ako nito.
Di ba ba?
Sana. Ah!
Kailangan mo?
Ah,
Sakto meron ako. Tago na.
Last na, isa na lang.
Last.
Yan na yung pinaka.
Ano kaya yan?
Okay na.
Ano?
Ay, alam ko to. Panlinis to.
Hindi, may basahin mo, basahin mo. Ang nakasulat dyan.
Oh, yan.
Oh, <clears throat> may toothbrush ka na.
Panlinis ng banyo. Wow! Mouthwash!
Di ba may toothbrush?
Uy, grabe kayo.
Di ba may toothbrush?
Oh, di, may mouthwash.
Birthday na.
Salamat ha.
Sana nag-intay.
Hindi mo napansin one set yung binigay niya.
May pang
May pangkape ka, may pang-almusal.
Makakalis na kayo.
Last year pa yan.
Laptop?
Sana nga.
Ano yan? Speaker? Laki ah.
Ang
Kumakanta si Robot. Oh, thank you.
1, 2, 3, go!
Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Taran tan tan. Yay! Oh!
May man ang mastic.
Yay!
Wish, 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 wish!
Pina-birthday pa! Eh! Eh!
Ay, thank you.
Ah!
Thank you.
<laughs> Yeah!
Ang ganda. Ang ganda.
<laughs> Kain ulit. Tan taran tan tan.
Wala, 30 na ako.
Ay! Ay! Ay!
Ayan na. Ano lang yan? Yung...
Alala.
Ay, wag kang umiyak dito.
Hindi ko alam magaling talaga mag-artista.
Gawin niyo ng bida.
Ala!
Ay!
Ito yung gusto ko sa Pilipinas.
<laughs> Yan yung binahe ko nung Lunes.
Ala, thank you.
<laughs>
Okay.
Muntik pa nga hindi mabili ng
Hindi. Natawa ako dahil hindi ko talaga nakita. Nagpatulong pa ako sa ano, sa ang tawag nito, yung, oo. Eh, nung magbabayad na, pero ganyan lang, pero hindi malaki ang litra. Ganyan din. Pag ganun ko, uy, meron pala eh.
Huliin na ng mga Anong gagawin ko? Gagawin ko na.
<laughs>
Sige na.
Yeah! Sana all.
Ala, kilig ako.
Oh, di ba?
Eh.
Binisik na muna namin.
Naingitan ako nagbalik.
Uy!
Pamilyang magulo.
Uy, ba?
Alalalala.
Paano hindi? Ito yung pinakita niya. Oh. Ito yung 30 na si Pugita. Gumawa ako ng...
Uy, ano?
Bago makagawa ng grupo yan.
Ang expected ko na alam mo, libro.
Ay, hindi kami, sabi ko na, di ba? Hindi kami mahilig sa libro.
Hindi kami mahilig kami sa libro.
Kaya nga, nakaboring ang libro. <laughs>
Eh, gusto niya yun eh. Eh, paano? Ito, gusto ko.
Oh, nakakaboring. Kaya nga, alam mo, pag nagbabasa ako Biblia, ading, nag-audio ako.
Pero kasi nagsisabi, nagtitingin-tingin kami nun ni, ano, ni Joanna.
Kasi ang tawag nito, pagka nagbabasa ako, naantok ako eh.
Pero hindi ko sinabi na ano.
Kaya nilalagay ko audio. Alalalala.
O, bayaran mo na.
Uy, ang galing niyo, hindi ko inaasahan to.
For content only.
Hala!
Isuli mo na. Tapos na.
Akala ko talaga libro.
Pahiram lang yan.
Libro naman yan. Tingnan mo, nabubuklat naman.
<laughs>
Ibalik lang namin, ma, ibalik mamaya na, di ba?
Ah, balik ko.
Ibalik.
Uy, ang galing niyo!
Yung resibo.
Di ba?
Diba, yan yung gusto mo, di ba?
Kahit nagkikinsel lang kuwang-kuwa.
Oo.
<laughs>
Di ba? Di ba kasi, di ba yung sabi mo na muntik na ano kasi.
Muntik na mahuli yung nagtitinda niyan.
Kami doon sa Catalonia.
Gano'n na sana yung...
Oo, nakikiano agaw ako sa mga itim. <laughs>
Hindi na, kumain kayo na kumain mo. <laughs> Mamaya yung katabi niya na yan. Uy, hindi ko talaga expect.
Nakaliw kayo nakabox pa yun.
Nalimutan ka. Ako ba na? Uy, hindi. Akala ko talaga libro, kaya Bible, o kaya ano.
Uy, ading, nagplano kami ba na ang tawag nito, paluwagan ng ganyan.
Wala na kumakain.
Tigsi 5 euro, ganyan ba?
Ayan pa. Kain na, kain na. Okay, kada
Kain lang kayo dyan.
Kada numero.
Sige lang.
Ayun, nandiyan na yung pangkat ng cake ko.
Hindi.
Ay.
Kada numero siya by numero.
Uy, thank you. Akala ko sabi ko may birthday
No? Mm.
Bakit yung magkano yung sa'yo?
doon. Sabi nila.
May sa akin marshmallow siya.
Sabi nila. May birthday doon, sabi nila.
<laughs>
May birthday daw. Sabi nila, akala ko, ang tagal yung siya, sabi nito.
May birthday kasi sabi ko.
Kasi sabi ko, ito naman pumapalakpak. Sabi ko, ano?
Ha? Hindi ka pa busog. Ay, anong gusto mo? Anong gusto mo? Huh? Tawagan ko.
Ang dami naman text sa akin kayo ng mga
Tempura. De plátano.
Ay, kasi ano na?
Tempura de plátano. Gusto niyo mo?
Thank you with this.
Ay, pwede pala dito?
Pauwi na kami. Galing sa dinner sa birthday ni Camille. So guys, kami naglalakad, nagpapa tagtag ng ano, busog para mabawas-bawasan ng busog. <laughs> Huwag ni Balong, huwag ka namang manalangin. <laughs> Oh, we're here at Plaza Catalunya. <laughs> Naglalakad. Oh, magandang Plaza Catalunya na ano guys. Paggabi. Ay, perdón. <laughs> Regalo.
Di ba siya ngayon nag-send eh? Ito gusto ko, 99 euro lang. Alam mo, yun ang mga ano yan talaga.
<laughs> Madaming tao dito sa ano, Cafe Suritz. Lakad-lakad lang muna guys, lakad-lakad muna. Dahil kami ay busog pa, busog. Busog ang mga people, busog. Plaza Catalunya, papunta kaming Pilayo. Dito kami maglalakad sa may Pilayo. At papunta kami.
Oy, yung ganito mo.
<laughs> Naniningil na.
Oh, ma, kay Paps.
<laughs>
Ako, sa